Okay mga Ka Rubik's, magandang umaga po sa inyong lahat. At ang ituturo ko lang dito eh, itong corners, no, ng ROUX method. Okay. <clears throat> So sa corners ng ROUX method mga Ka Rubik's, no, mayroon tayong 7 na senaryo, no. Okay, ito na nga yung una. Okay. So diagonal nga pala yung gitna, kahit anong kulay yan, no? Kahit red yan, kahit white, kahit orange, kahit dilaw, pwede, no? Okay, lagay natin sa kita. Ayan. Ayan, kita siya. Pag dilaw kasi parang nakakasilaw, no? Halimbawa lang, no? Halimbawa. Kasi yung corners na yan, kahit ito pihit natin ng ganyan, hindi siya nababago. Yung pa rin yun. Ang nababago lang yung center. Tapos sa kung mga diagonal, yan, ganyan. O, di ba, andito yung kanina, iniikot lang natin. Kaya kahit saan mapunta yan, hindi mababago yan. Dahil ang umiikot lang dyan, edges ng <clears throat> o lahat ng mga edges na yan. Kasi ang magiging move na lang natin, pag ROUX method yung ginagawa nyo, M-move. Yan, no? M-move. U-move. Na. Yan. Yan. Hindi naman nabago, di ba? Okay lang yan. So, yun lang muna ituturo ko, no? Papaano maipapaangat yung dilaw na yan dito sa taas, ka-opposite ng white base natin, no? Ito yung unang senaryo. Okay. So, ang algorithms, tandaan mo lang yung posisyon, no? Magkaganyan o diagonal, ito yung isa na dilaw. Yung isa dito, nandyan lagi yan, no? Okay. So, ang algorithms, F prime, F front, wide R, U, R prime, U prime, wide R prime, F, R. Ayun. Diba? Okay. So, next, yung pag-ayos ng ano, mamaya. Oo, mamaya. Pagtapos ng 7, no? Oo. Okay, next. Okay, next naman, no? Top headlights nasa right side. Yung isa naman nandito. Yung isa nando sa likod. Ayan. Sa left side siya, no? Okay. So, ang algorithms na kailangan natin ay wide R, U, R prime, U prime, wide R prime, F, R, F prime. Okay. Ayan na. Okay. So, lahat yan babalik dahil ginagamitan natin ng algorithms. Natural lang umikot pati ang mga yan. Pero pagkatapos ng algorithms, bumabalik siya. No? Okay, next. Okay, next naman ang ating <clears throat> pangatlong senaryo. Front headlights, back headlights. Okay, madaling tandaan, no? At medyo simple lang yung algorithms, mga ka-Rubik's. F, R, U, R prime, U prime. R, U, R prime, U prime. R, U, R prime, U prime. Tatlong beses noon, then F prime. Ayan siya. No? Okay. So, next. Ito maganda to, no? Headlights left. Ayan. Kita nyo na, no? Okay. So, baka malito na naman, no? Wala muna tayong ano sa cross, no? Corners lang tayo. Ito yung tinatawag na CMLL, no? Okay. Dito naman, front, back. Ayan, na. Front, back, headlights left. Okay. So, ang algorithms, R, U2, R2, U prime, R2, U prime, R2, U2, R. Yun. Okay. Okay. So, next. Ito, panlima. Headlights top. No. Headlights left side. Okay. Nakaharap sa left yun, ha. Oo. Yun nga. Tatandaan nyo lang yung mga posisyon, no? Okay. Ito medyo simple din ang algorithms, no? Ginagamit natin sa dot, hook, bar ng edges, no? Okay. So, ganito lang. F, R, U, R prime, U prime, F prime. Yun. Okay. So, next. Dalawa na lang. Okay. So, pang-anim. <clears throat> Isang headlight, isang yellow corner, nandyan sa pwesto na yan. Yung isa nandito. No? Ngayon, kapag siya nandyan, ito ay nakita mo dito, ito, lagay mo dyan. Yun yung huli nating senaryo. No? Okay. Okay, balik ulit tayo. Isa nandyan, nandito yung isa. Itong dalawa, nandyan lagi yan. No?
Kung pagmamasdan mo, paikot siya. Napunta rito, umikot dito. Umikot dito, tapos nag-tap siya. Parang ganun yung palatandaan, no? Pero pinakamagandang palatandaan, isa lang, kahit saan pa lumabas yan. Diyan. Diyan, diyan, diyan. Tignan mo kung nandito yung dilaw. Pagka wala dyan, ito, dito mo lagay. Andito tiyak ang dilaw nun. Ito. O, siya yung sun. Yan yung panghuli natin. No? Okay, ang algorithms, R, U2, R prime, U prime, R, U prime, R prime. Ayan. Ayan, balik yan, balik sa dati yan. No? Okay. So, yun last natin. Okay. Okay. Ito yung sinasabi ko sa inyong kung nandito, di ba wala yung dilaw? Ayan. So, ito, lagay mo dito. Ayun. Makikita mo yung dilaw naman dyan. Yan ang palatandaan yan. Siya yung sun. No? Sun type. O sun algorithms. Hindi, sun ang tawag sa kanya. O tinatawag din siyang fish. Fish dahil kung ang gagawin natin eh, tinatawag na CPAP. Yan. Oo. CPAP naman, puro dilaw yun nandito, di ba? Kung top mo, yellow. Ito nandyan. Pag ginanyan mo ngayon sa side na yan, imagine lahat to dilaw, no? O, di ba courting fish? O, dahil dilaw din to eh. Ito hindi. Di ba? Kaya sa tinawag na fish. No? Oo. O pwede rin tawaging sun. Ngayon, itong algorithms na to, mga ka-Rubik's, tandaan nyo lang mabuti. Maraming ginagamitang mga cube. No? Ito lagi yung ginagamit ko sa ano sa mga senaryo ng OLL, yun nga yung CPAP. At hindi lang naman doon, sa ibang cube pa rin nagagamit. May dinadagdag lang sa uli. Bawa, U, o kung ano pang letter na idadagdag lang. Isa o dalawa, mga ganun. O ito, no? Okay, so yung isa nandito, ito yung isa, no? Yung dalawa lagi nandyan yan. Parang ganun din yan, paikot din. No? Tapos ito tatayo. Parang ganun eh, no? <clears throat> O kaya, yun nga ang palatandaan, isa dyan, nandito. Yun lang. No? At ang algorithms, R, U, R prime, U, R, U2, R prime. Ayun. Okay. So ngayon, napalabas na natin ang ating mga <clears throat> yellow corners, no? Na naka-up na, naka-opposite ng puti. Okay. So ngayon, pairing naman tayo.
So, observe tayo, no? Isa na yan. Ganyan ang pag-observe kahit dun sa R prime, D prime, RD o kung ano mang binubuo niyong method. Yan lang, ganyan lang. Oh. Okay? So, ito yung number 1 na ano, tignan mo kung may headlights. Ayun, ito ang headlights na tinatawag. Yung parehong green. Ngayon, hindi lang naman green yung nandyan. Merong red, merong blue, may orange. O, apat lang naman yun, no? Kasi nga magkaka-opposite yan. Kaya apat, no? Red, orange, green, blue. O, yan ang makikita mo dyan sa taas ng corner. So, ang nagkaroon tayo, isang green na headlights. Hanapin mo uli. Wala, wala. Kasi isa lang naman talaga ang magkakaroon, no? Okay, so para maging full na tayo ng corners, hindi, dalawa pala to. Oo. Lagay mo sa kaliwa yung headlights. Ito yung unang senaryo naman para ma-pair natin itong mga ito sa kanya-kanyang headlights. No? Okay. So, tanda mo na, no? May headlights, lagay mo sa kaliwa. Ayan. <clears throat> Algorithms, R, U, R prime, F prime. R, U, R prime, U prime. R prime, F, R2, U prime, R prime. Pwedeng may U prime, buo na kasi. Pwede namang wala. <clears throat> Di nagkaroon ka, no? Ayan, nagkaroon ka. Yun namang wala ang papakita ko sa inyo, no? Ito, yan. Okay. Ito naman yung wala. Pag sinabing wala, ang pinag-uusapan na corners ng Roux method. Sabihin, wala kang headlights kahit isa. Ayan. Na, wala naman talaga, di ba? Okay. So, ibig sabihin niyan, kahit saan kayo dyan mag-umpisa, no? Okay. So, ito lang algorithms. F, R, U prime, R prime, U prime. R, U, R prime, F prime. R, U, R prime, U prime. R prime, F, R, F prime. Yan, di ba? Ikot ng ikot yung cube, pero bumalik yung mga block natin, no? Oo. At yung mga headlights naman, di ba wala? O ngayon, pair na silang lahat. Yun ang kainaman ng walang headlights. Eh, kasi dalawang klase lang naman ang lalabas dito, no? Walang lalabas na headlights, isa. At meron namang isa, kahit anong kulay pa yan, yun lang ang lalabas, dalawa. Kaya dalawa yung ginawa kong sample, no? Okay, so yun lang muna mga Karubix ang ating CMLL, kung paano siya <clears throat> lumalabas o napapalabas, no? Ayan, ganyan.
Okay, so maraming po salamat at mag-iingat po palagi. Bye-bye!